Ano ate Yuki? Okay? Ah, ano nga? Ano nga? Ano nga ate? Ano? Sige, bib bibigyan kita ng pag-iipunan ko. Oh. Pag-iipunan ko ng pang-ano. Yeah. Pagdating niya wala eh rin. Ano ang gusto mo? Tablet o cellphone na talaga? Sigurito pang matagalan na 'yun. Bye -bye. I-share ko lang yung malaki MB. Ha? Like yung malaki MB. O oh, sige. Mga 252, 258 MB. Masa mataas. Slides ko lang lang. I-download ko lahat. <laughs> lahat i-download mo na? Parang grabe naman yun. O tapos, Sige. Yeah. So anong kapalit nga? Magiging kasi pag ako tas magiging magiging ka, kakaroon ako with honors. With owners ka? Papasok ka sa pagiging with owners? Oo. Oh. So, kailangan, na, bago ako bibili na pag with owners ka na, kailan ko malalaman na with owners ka na pag bakasyon? Walang. Kailan ba ang ano? Ano? Kailan ba yung paan ng card? Ganun ba? Uh, yeah. So, anong uh, gagawin uh, natin? <coughs> Yung siya si Yoki okay dito, kasi gawin. Hmm? gawin si Yoki okay dito, kasi gawin. At gusto mo pa si Gito? Oh, ano nga, ate? bigyan kita ng cellphone. Ano cellphone mo na may alalume. Ay, gusto mo bago? Oo. Oh, gusto mo brand new. Gusto mo brand new? Oo. Oh. Ano nga, ano, ano, gusto mo bago, bago kita bigyan ng cellphone? Mag, ano mo, <laughs> Anong kapalit? Magiging masipot ako, ma'am. Magkakaroon ako with Donor. Ayusin mo, hindi kita, hindi klaro dito na anong gusto mo. Ay, anong kapalit? Magiging ano ka? Laksan mo. Magiging mabait ako. Sa hamad ka, karoon ako with Donor. Magiging mabait ka? Oo. Kanino ka magiging mabait? Sa akin tapos kay Alex. Ang naaway. Awe, awe niya lang kami. <laughs> Naaway-away. Inaaway ka? <laughs> Grabe naman yan. So magiging mabait ka na? Oo. Tapos, ano, oo. Parang hindi ka nag-aral. Opo, opo, opo. Ano? Opo, opo. Tapos? Yun lang. Yun lang, magiging mabait ka. Opo. Tapos magiging masipag ka na. Opo. Tapos? Wait, ano pa? With owners. Kanina may weed owners. Ngayon wala ng weed owners? Sabi ko yung weed owners. Ah, kasama yung weed owners. Oh. Ah, gusto ko yung lahat ng subject. Mama, sa graduation pa yan. tagat tagal <laughs> pa nun. bakit yung mga kakaklase mo ba? May mga cellphone? Oo, oo ma. Sa'yo, ayaw yung tablet ko pag na uh, Anong tayo? ginagawa nila sa school? Ibig... Pag ano, akala ko bawal yeah. lang cellphone sa school. Pwede. Pwede daw? Oo. Oh. Pinapayagan ni teacher na may cellphone? Oo. Oh. Ikaw alang, gamitin mo anong doon sa school. O oh, yan alang ang gamitin mo, yung tablet ni Lucas. Ang pangat niyan. Okay. Pa-download ka kay Babang Sige. Alam mo na ito, download mo. Ko alam. O sige. With honors. Tapos. Masipag tapos mabay. Ano? Pangalawa. Masipag. Masipag. Oh, magiging masipag ka na. Baka, parang singaw yung masipag. Anong klase yung sipag? Maglalaba, magwawalis, mag-alaga ng kapatid. Lahat. Pati kwarto, pati yung kwarto mo malinis na malinis yung kumikintab. Oo, basta bilhin mo muna ako bago ko gawin lahat. Uy, sabi mo paano, paano paano ako mag bakit ako bibili? Wala ka pa nga with owners. Baka mamay mas ka mo ako. Oo, oh, di ba? Tapos pangatlo. Ano? Ano pangatlo? Tatlo 'yun, di ba? Wala. Magiging mabait ka na. With honors, magiging masipag, magiging mabait. O oh, sige ha. Pag <saan> okay, hindi yun ang gawa, pag hindi yun ang nangyari, ibig sabihin, hindi ka bibilan. Oo, oh, basta lang mo muna ako pag ako pag -ugin. Paano ako bibili? Hindi ka pa nga wide, wala ka pa nga wide owner. saya lang yung, ano, pag ibig sabihin mag... Pag na ako. Ah. Diba, diba ba sa ko? Tapos, pag nabilan nyo na, tsaka kung gagawin yung pagiging mo sa Nuri, mahirap yun eh. <laughs> Parang tanga. Ano lang yung mahirap yung mali mo ka. Like, o sige, pag-iipunan namin ni Papa yan.